Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Alright. Ah, sa sa palagay ho ninyo, Commissioner, saan mas may makakuha talaga ng totoong data o record ng mga senior citizen sa iba't ibang ahensya ng gobyerno? Saan sa palagay ho ninyo po pwede makakuha?
Okay.
Mm.
Uh, yung, yung, yung P S A, merong specific record dyan, di ba? Ngayon, nakalagay doon sa provision noong R A one one nine eight two, yung bagong batas, na gagawa nga ng database kasama ang P S A, ang D S W D at ang D I L G.
Mm. Mm. Mm.
So, kung ang problema natin is makuha yung actual number, uh, ng registered, pwede na yung nasa P S A.
Mm.
At binigyan na ng mandato ng one one nine eight two ang, uh, N C S C na kuhanin yung data sa, ano, sa P S A.
Ah. Mm. Aha.
Yung namang aming data form, uh, complex eh, kasi merong mga detalye na hindi nakukuha sa P S A na gusto namin kuhanin.
Mm.
Halimbawa, yung health profile. Pagka nakompleto namin yung data, malalaman ng N C S C kaagad kung ilan ang diabetic na senior citizen, kung ilan ang senior citizen na merong hernia, merong hypertension, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Kaya yung sa amin, mas matagal siya because mas complex yung data na kinukuha namin.
Oho. Eh.
Pero kung ang pag-uusapan lang natin, magkano ba ang kailangan, pwede na tulungan ng P S A at N C S C para ma-determine kung ilan registered na sa susunod na taon ay magiging eighty years old, eighty-five, ninety, ninety-five.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!